Hello mga ka-winners! Dahil matagal na kami hindi nakakain sa Mang Inasal, kaya na-request ko sa kaibigan ko na sa Mang Inasal kami ngayon kakain. Namimiss ko ang unli rice dahil once a day rice lang kasi ako, half rice pa. Kaya mag-cheat day tayo ngayon dito sa Mang Inasal. Ang bango-bango pati kasi ng ano, chicken nila. Kaya very inviting talaga. At ang sarap pa ng halo-halo. Wow! Grabe talaga mga ka-winners. Takam na takam na ako. Matindi. <laughs> Si Lamon Girl, arangkada na naman. May sponsor lang kaya dito kami kakain na. <laughs> Inaantay na namin ang order namin mga ka-winners. Ayan na, dumating na. Takam na takam na ako. Isang unli rice kulay green na plato. At yung puti naman ay isang cup lang na kanin. Pero pwede naman kumuha dun sa aking plato. <laughs> Unli naman yun eh. Ang bango ng sabaw. Tapos, namimiss ko na yung mantika ng manok. Yung chicken oil kung tawagin nila. Ang sarap kasi isabaw sa kanin yun. Thank you for watching mga ka-winners!